Okay. <clears throat> Alas dose diyes. Paranda, paandarin na natin yung washing machine para maglaba na siya. <laughs> Ako po yung operator, ano. Si washing machine na naglalaba. Eh, nako, ano yan eh. Alam na niyang gagawin niya pag nilagay mo yung labada. Automatic nga eh. Parang rice cooker. Pag nilagay mo yung saing, alam na na sa, alam na ng rice cooker yan. O, sige. Yan na natin, paandarin na natin yung washing machine para mag, maglaba na siya, ano? <laughs> Okay. Yan. Ito. Paandarin na natin. Pero, pero bago natin paandarin, siyempre magdadasal muna tayo. Ugali ko po ito eh, magdadasal muna. Pinagtatagubilin ko sa Diyos ang aking ginagawa. Mabuti yun. Yun naman ang nakalagay sa Colosas eh. Siyete, sabi ni Pablo, ano man ang inyong ginagawa sa salita sa gawa, pagkatiwala ninyo sa Diyos, sa ngalan ni Jesus. Kaya pagkatiwala natin. Naniniwala tayo kay Pablo, si Pablo apostol ng Panginoon. Po, Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa ako po'y magtatagubilin sa iyo ng aking gagawin, laba. Hinihingi ko po sa iyo, Panginoon Diyos, na sana po huwag magkaroon ng kuryente, problema ang kuryente, problema ang tubig, lalo na po yung washing machine. Na sana walang maging aberya hanggang sa makatapos po ako. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po, nakababad na. Kanina pa yan. So, start muna. Power, power pala. Ito ngayon yung tubig. Lima. Pag lima yan, ganyan karami yan. Yan, kasi marami yung lalaban. Wash. Meron siyang twenty minutos. Tapos rinse. Yung pilipit. Yung dalawa. Ito na yung spin. Yung, ah, yung spin pala yung pilipit. Okay. Ayun. Ito na po yung start. Start. Ayan. Pumipindot-pindot na yung washing. Wash. Ayan.
Habang umaandar po yan, huwag nyo nang bubuksan yung pinto. Ito itong takip. Dahil ihinto yan, babalik kayo sa umpisa. Maya-maya, sixty-four yan. Pag sixty-two yan, magpapadagdag ng tubig yan. Kasi meron po sariling ano to. Nadidetect niya yung tubig niya kung kulang. Kaya umihinto siya, magpapadagdag siya. Ibig sabihin, dagdagan mo siya pag huminto siya. Opo. Ayun, ito, meron ako reserve ng tubig. Ayan. Ito nga pala hose na hindi na gumagana kasi nasira na. Ito. Pwede naman yan, bibili lang, ilalagay lang dito. Yung isang set yan, hindi ka pwede bumili ng pira-piraso, isang set. Oh, mandar na po, ano? Hintayin natin pag nag sixty-two ito. Pag nag sixty-two itong ilaw, yan. Ito siyang kusa, lalagyan natin ng dagdag na tubig. Ibig sabihin, ayan o. Pag umiikot siya, makikita mo naman ang kulang talaga. Pero hindi mo siya pwedeng dagdagan ng marami kasi itatapon niya kung sosobra sa kanyang measurement. No? Yan, nasa sixty-two na. Maya-maya lang ihinto na yan. Lalagyan na natin. No? Maya-maya lang. Ayan, huminto na. Ibig sabihin, dadagdagan natin. Oh. Yan, tatlo. Start. Ayun. So, kulang pa. Huminto siya kanina. So, ganitong gagawin. Kung dito natin to, para huminto siya. Ayun. So, dadagdagan natin siya. Yan, dadagdagan natin dalawa. Yun. Then, isara na natin. Oh, start again.
Napasobra. Nagtapon siya. Ayan. O, nabawasan. So, ibabalik ko lang yan. Ibabalik ko yan. Dapat di ko na ginalaw kanina. Kanya lang huminto siya. Kaya nilagyan ko eh. Pero napasobra yata kaya niluwa niya. Okay. Balik lang natin yan. Okay, naayos na. Ayun na, tatakbo na siya ulit. Ay. Ayan. Maraming experience ako sa ganito. Kaya natututo, habang tumatagal, natututunan ko yung mga problema nito. Eh, ibang klase ang mga programa ng mga washing machine automatic na ito. Pero sa tulong at awa ng biyaya ng Panginoon Diyos, ito na naman. May twenty minutos siyang mag-ano, mag-ikot-ikot hanggang magwawas siya. Ano? Sige, thank you for watching. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, sa Senior Citizen Stroke No, sa P W D at the same time. God bless us all. Thank you for watching. Bye-bye. Labadami, labango. Ang tunay na macho man ng Tondo at ng Kapampangan. May kanya be, mamipita na, mamipi ko mo, kaya bale. At may ko mamipi, sumapo king bale. Kaya kayo. Ako, hindi na mo po yung ambag ko. Ito na lang ang aking ambag sa bahay kasi wala na akong trabaho. Senior ako eh. Sige.